Dahil sa kakanin, nakapagpa-graduate ako ng college. Talaga sipag at tiyaga. Nakaraos ko yung apat kong anak. Totoo yun, hindi nasayang ang aking pagsusumikap para sa kanila.
Magkano nga may isa, isang slice yan, ma'am?
twenty. Bali ito, eighty. O, with matching dagdag.
Yun, no?
O, yan, di ba?
Pag vlogger may tawad.
May tawad. <laughs>
Nay, magkano mga kakanin niyo dito, Nay?
twenty per slice.
twenty per slice.
Oo.
Ano-ano pong mga meron dyan, Nay?
Maraming klase. May biko, may mahablangkong mais, may halayang ube, may sapin-sapin, kutsinta, bibingkang malagkit, putong bigas, may kutsintang bilog, may nilupa, may pinipig, may suman sa gata, suman sa ibos, suman sa lihiya na may kasamang sauce.
Mm. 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 Okay. Yung ganito, ma'am, magkano po yung ganito?
Yung isang ganito, sixty pesos.
sixty pesos.
Ito, thirty.
thirty. Okay.
Ito naman, tikoy, thirty.
Mm.
Pero may kasama siyang nyog. Kaya pag binili, ganito.
Ah. Gaano na kayo katagal nagtitinda dito sa Santa Ana Market, ma'am?
Matagal, matagal na na. Nung ako, nung nagtinda ako rito, twenty twenty.
Opo.
Pero yung mga sinundan ko, mas matatagal na, pang-apat na henerasyon na kasi ako. Apo-apo na sa tuhod.
Mm. Bale, itong mga kakanin niyo, ma'am, kayo po gumagawa?
Ah, kami.
Ah, kayo gumagawa.
Yan ang pinamana sa amin ng aming lola.
Mm.
Yung magluto niyan. Ang alam ko kasi rito, hindi pa ganito itong Santa Ana eh.
Ah.
Wala pang parang palengke, parang sa mga ano-ano pa lang.
Ah.
Baka mga nineteen fifties yun, mga ganun, o forty-five. Basta peace time pa raw.
Mm.
Ang sabi, yun ang sabi sa amin.
Ayan, anong oras po kayo nag-open dito, Nay?
six thirty
six thirty ng umaga hanggang three ng hapon.
hanggang three o'clock. Kasi pag naubos na, uwi na. Dahil sa kakanin, nakapagpa-graduate ako ng college.
Kailan na pag-graduate nyo ng college?
Apat.
Apat, bro.
May apo pa. Talaga sipag at tiyaga. Nakaraos ko yung apat kong anak.
Mm. Anong trabaho na ngayon, Nay?
Ah, yung isa nasa ibang bansa, yung isa I T, yung isa sa uh, Makati Government, with matching lahat ng anak ko, with honor.
Grabe.
Totoo yun, hindi nasayang ang aking pagsusumikap para sa kanila. Maraming salamat kay Lord.
Ayan, ma'am. Sige, order po ako, ma'am, nung ano, ah, nandito kanina. At ay mga kabangers, tikman natin yung uh, kakanin ni Arman and Bubot dito sa Santa Ana Market. Kumuha lang tayo ng ano, ng ube. twenty pesos ang slice. Grabe. Ito yung mga paborito ko. Marami naman kayong pwedeng pagpilian dyan, pero ito lang talaga yung kinuha ko. Ah. Ah. Ah, sarap. Hindi siya ganun katamis. Sakto-sakto rin yung tamis niya. Kaya hindi siya nakakaumay. Ito, tikman natin yung ube.
Mm. Sarap nga ng ube. Hindi masyadong matamis, kaya goods na goods. Yung iba kasi yung mga kakanin, sobrang tamis. Kaya parang isang slice pa lang, kumay ka na eh. Mm. Sarap.